Iminungkahi ni Senador Ronald Bato dela Rosa na tanggalin na sa pwesto at sampahan ng kaso ang mga opisyal ng Philippine National Police na sabit sa nakumpiskang six point seven billion peso na shabu sa Maynila noong October twenty twenty-two. Ginawa ni Dela Rosa ang hakbang matapos na ilabas ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos ang pangalan ng mga police official na sangkot sa multibilyong piso drug haul, sabay himok sa mga ito na mag-leave sa trabaho habang iniimbestigahan. Iginiit ni Dela Rosa na hindi dapat manatili ang mga sangkot na ito sa kanilang posisyon at dapat nang matanggal sa pwesto para hindi makaimpluwensya sa kahihinatnan ng investigasyon. Dagdag pa ng senador, kung mayroon na ring sapat na ebidensya ay sampahan na ng kaso para hindi na pamarisan ng ibang opisyal ng P N P. Matatandaan ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinamumunuan ni Dela Rosa ang nagkasa ng pagsisiyasat tungkol sa mga drogang nakumpiska na ginagawang reward ng ilang pulis sa kanilang mga asset na thirty percent sa kabuang droga na nakumpiska. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.